Ngayon, um, ayon sa Book of John, chapter nineteen, verse thirty, Jesus say, "It is finished." Or sa Greek word po is tetelestai. Ang ibig sabihin po nito is, Jesus says, He won the fight, says victory, completion, or ano, yung accomplishment po ni Lord. Which is, yung mission po niya is yung ma-rescue tayo at ma-redeem yung mga tao mga kasalanan. Now, the first lesson, Jesus paid off our debt, or pinagbayaran na po ni Jesus yung mga utang natin, which is yung kasalanan. Um, naalala, pag naalala nga natin, di ba, pag meron tayong, kunyari, may loan tayo, halimbawa sa cellphone, um, binabayaran natin ito monthly. Um, so, habang nagbabayad tayo, papalapit ang papalapit at naubos na na ang ating loan, nababayaran na po natin. But, pagdating po sa kasalanan natin, uh, masyado pong malayo yung gap between God at tayo. Between us and God. Masyado pong mataas yun at hindi po kaagad ito mababayaran. But, yun nga, lahat ng tao is makasalanan before pa dumating si God. But, but when Jesus says, "It is finished," um, He actually says, our sins is now being paid off. Ibig sabihin, nabayaran na natin, nabayaran na po lahat ni Jesus lahat ng ating kasalanan. Nang in one click lang. Now we are now free, redeemed, rescued, and we are now have eternal life. When Jesus paid off and, and says it is finished. Now, lahat ng kasalanan na yon na covered na by the grace, mer- um, by the grace and mercy and forgiveness of our Jesus Christ, Lord God. Now, ayun nga, kahit gaano pa kalaki or kaliit or nung mga nakaraan pa or ngayon or sa mga susunod pa nating mga kasalanan, kapag sinabi na ni Jesus natin, ni Jesus Christ, na pag sinabi niyang it is finished, ibig sabihin nun, tapos na, it is finished na. At pinagbayaran na ito ni Jesus Christ two thousand years ago pa nakakalipas.
Now, yung second lesson natin dito, Jesus fulfilled this purpose and mission with perseverance. Ano nga ba yung perseverance na tinatawag? In Tagalog, ito ay tiyaga. Ibig sabihin, natapos ni Jesus yung mission niya, which is the, ano nga ba yung mission ulit? Ito yung pag-rescue niya sa atin, sa pag-redeem ng mga sinners, which is tayo ngayon. Natapos niya ito na may tiyaga. Sabi nga sa, ano, 'di ba, sa mga kasabihan natin, kung walang tiyaga, walang nilaga. Ayun, natapos ni Jesus lahat yon with perseverance. <clears throat> Yun nga, when Jesus said, "It is finished," yung statement na yun, ibig sabihin nun, victory. Dahil natapos niya na nga yung task or mission na ibinigay ni God na task para sa kanya na gawin para sa atin. Now, kung, now ito yung challenge natin, ano? Kung halimbawa tayo, ma- mawawala na sa mundo nito or mamamatay na tayo ngayon, um, kaya ba nating sabihin na nabuhay tayo na may purpose dito sa lupa? Or natapos ba natin yung lahat ng mission natin or ang mission natin bilang halimbawa magulang or anak or bilang miyembro ng simbahang ito, um, naibigay ba natin ng buong puso uh, para matapos yung mission, or naibigay ba natin ng buong puso yung para sa mission na ibinigay ni God sa atin dito sa lupa? Now, sana makatulong ito, yung word na "it is finished" or yung tetelestai, sana magamit natin ito para ma-encourage tayo or ma-challenge tayo para mabuhay dito sa sa world na ito na or sa mundong ito na may purpose. At ma masabi natin yung word na "it is finished" ng confidently. At yun nga, uh, sana marami tayo natutunan sa araw na ito dito sa ika-anim na salita na sinabi ni Jesus bago siya mamatay. Ayun lang po. Maraming maraming salamat. Amen.